Ayan, mga gawiks, good morning, good morning, no. Tayo ngayon, mga gawiks, ay may sinamahan. Sinamahan ko yung aking biyanang lalaki, no. May inarya siya na doon sa ilog para sa pangkuha ng alimango. At ako ay sasama kasi para makita natin yung kanyang paghuli ng alimango. Oo. So yan, ito yun, mga gawiks. Yan. 86 anyos na. At nangingisda pa rin kasi ang hanap buhay nito, mga gawiks, ay pangingisda. Yan yung ang kinabubuhay dito. Yan, ito yung aking biyanang na lalaki. Yan. Tayo ay pupunta ngayon doon sa tabing ilog, mga gawiks, at ito yung ating dadaanan, no. Ayan, kanipaan. Yan, ang lawak. Lawak, mga gawiks, pinutol yung mga nipa, oh. So yan, mga gawiks, no, puntahan na namin yung pinag-ariyahan niya ng pangkuha niya ng alimango. O yan, good morning, good morning, no. Yan, good morning sa lahat. Ayan, nagsagwan pa, mga gawiks, 86 anyos. Ayan. Oh. Ito yung ilog na lagi niyang pinupuntahan. Dito siya naghanap buhay ngayon. Pang-alimango lang. Ayan yung mga parkingan ng pambot. So ayan, mga gawiks, mayroon pa doong isang daan pala, no. Ayan. Doon lahat din may maraming mga pambot na mga nakapark, mga gawiks, na daanan natin, no. Ayan. So may daanan din doon. Ayan yung mga pambot nila dito. Ayan. Ayan yung tulay, mga gawiks, natatanaw ko na, no. Yung tulay na yun, ayun. Doon nga tayo nakaraang araw, hapon. Diyan tayo, mga gawiks, no. Yan. Yan yung ating nasaksihan, yung mga pambot galing dito. Palabas dyan. Yan, palabas sila dyan, mga gawiks. Palabas dyan. So dito, yan. Ang ating punta ay magbatak ng panghuli ng alimango. So may floating doon, mga gawiks, oh. Ang daming drum. Ayan, oh. Mukhang ang yan, ang kuha niyan, mga gawiks, ay talaba. Ang daming talaba sa floating na yan, oh, mga drum na yan, pang talabahan. Ayan, puro talaba, mga gawiks, ang purpose niyan. Ayan, yung mga drum na yan, yan, puro talaba. Yan, talabahan, mga gawiks, ang dami, ang daming talaba diyan.
So kami ay tuloy-tuloy muna dahil puntahan namin yung isang dulo. So yun mga gawiks, mayroong isa doong kasalubong natin, no? Nagsagwan din. Ayan, nagsasagwan din siya. Ayan, tambayan nila sa taas. May mga upuan sa tabing ilog. Ayan, pwede dyan magpalipas ng oras. Nagkakape-kape. <laughs> Pwedeng tagay-tagay dyan mga gawiks sa ibabaw nila. Ayan, gumawa sila doon ng tambayan sa tabi ng ilog, no. So yun, may isang puti dito na payaw mga gawiks. Mukhang ito yung isang dulo. Ayun, may nag-ariya ng isang pukot mga gawiks o lambat. Yung kasalubong namin nag-ariya. Ayan, sa gitna. Nag-ariya siya, oh. Nag-ariya ng lambat. Ayan, siya lang isa.
Wala pa tayo niyo.
Oh.
Oo.
Yan. Kaya puti, oh.
Oo.
Sige. Ayan, nag-ariya siya mga gawiks. Ayan. Maaga pa yan, nag-ariya. So yan yung isa din sa hanap buhay dito kapag ka mahangin doon, amihan sa dagat. <laughs> Ayan, ito yung isa mga gawiks, kunin natin. Dahil ito yung isang dulo, no. Yan. Oo.
Yan. May pawala ito. Yeah.
Oh, bira, bira. Ayan mga gawiks, no. Ayan.
Ako lang la, guro, diri ka lang.
Oo. Sige.
Ako da, diri ka.
Oo, ako. Saylo ta. So, Oo, sige.
Diri ka lang. Oo.
Ayan mga gawiks, kami ay magpalit ng pwesto. Batak na niya mga gawiks, no.
Oo.
Ayan yung lambat niya dito. Na ayan. So tayo ay tumayo mga gawiks para makita natin yung batak niya ng kanyang. So yan mga gawiks, may nahuli, maliit.
Ubaw.
<laughs> Maliit ang huli namin. Ayun mga gawiks, oh, Butiti.
Oo. Butiti, oh.
Butiti. <laughs> Sige, batak.
Yan lang mga gawiks yung siya lang isa dito lagi.
Dito.
Yan yung ginagawa niya dito. Siya lang isa. Yan, batak lang siya lang ngayon, no. Yan. So sinamahan lang natin para masaksihan <laughs> natin yung ginagawa niya rito sa tabing ilog, panghuli ng, ayan, kung may mahuling alimango.
Mayroon.
So ayan na yung isa mga gawiks kanina, no, nag-ariya ng lambat at tapos na nga siya. Pero may lambat pa doon sa loob ng kanyang, yan, pambot. May pambot yun mga gawiks. Yan, pambot, mayroong ano, timon. So dito, ayan, puro dahon mga gawiks. <laughs> Ayan, puro dahon. So sortihan lang to kung may makuha, mahuling alimango. Alimango lang yung nakukuha niya dito madalas. So yun mga gawiks, may nahuli na kami. Ayan. Ayan yung alimango na yan. So isa. Yes, yaw. Di na zero, <laughs> may maliit.
Oh.
<laughs> Ayan oh, maliit. So hindi na zero mga gawiks. May isa kaming nakuha.
Ubaw.
Yung iba maliliit. Ayan. So hindi na zero. May alimangong isang piraso tayo ngayon na huli mga gawiks. Kahapon dalawa mga gawiks, dalawa. So yung dalawang piraso ay kumita siya ng 500. 500 <laughs> yun. Dahil nung una, nung pagdating nga namin dito, no, may huli siyang dalawa. Yun ay aming kinain. <laughs> Kinain namin. So malayo pa yung dulo mga gawiks, malayo pa yun. Medyo mahaba pa ang babatakin namin ngayon. So ayan na yung kaninang nag-area mga gawiks, ayan ay pauwi na. <laughs> Oh. <laughs>
May balak.
O yun mga gawiks. Oh, ayan, swerte, may isda. Ayan. Oh. May nakuha, ayun pa ang isa oh. Oh, ayan pa isa, dalawang isda na. <laughs> Oh, di na zero, di na sayang yung ating pagsama dito. Ayan, yan yung hanap buhay ng isang 86 years old dito sa ilog, no, araw-araw, yan yung ginagawa niya, no. Kahit sinasabihan ito mga gawiks na huwag nang mangisda dahil sa suportado naman yung pang-araw-araw <laughs> niyang pangangailangan sa mga anak niya, no. Yan. Ayan ngayon, ang kanyang kagustuhan ay siyempre gusto niya, gusto.
Ubaw.
Yan mga gawiks, oh, maliit na huli.
So yan ang mahaba pa yun, mga gawiks. May posibilidad pa na madagdagan yung ating huli nun. Ayan. So ordinary nga lang na lambat to, mga gawiks, no. Kita nyo naman, ayan, ordinary lang, no. Pero <laughs> nakakuha pa. <clears throat> Tuloy-tuloy pa kami ngayon sa pagbatak, no. Ayan. So yan na, mga gawiks, tayo ay malapit na, no, at hindi nadagdagan yung ating huli. Ayan. So tayo yung nagtitimon, mga gawiks, no. Ayan yung ating sagwan. Titimunan natin para umayon yung dulo ng ating bangka, yung baruto natin, yung sakayan, no. Yung bangka natin yan, yung para hindi bumabalagbag yung ating bangka. So yan na yung payaw na isa. Ayun. So wala na tayong <laughs> na-experience na dagdag na huli. So yun lang, at tamang-tama lang naman yun, mga gawiks. Kung pang araw-araw mo lang, dalawang isda at mga kasag at alimango. Ayan. So yan ang batak ng malapit nang matapos. Yan, pero hindi tayo na zero, no. Ayan. Hindi tayo na zero. So yan, mga gawiks, tayo mag-start na magsagwan pauwi, no. So ito yung gamit natin. So walang mag-video sa atin habang nagsasagwan tayo. So isang kamay lang muna yung pinakita ko, mga gawiks. Tayo magsasagwan na ngayon ng <laughs> dalawang kamay. Ako na magbugsay, mga gawiks, bugsay. So yan, mga gawiks, yung huling alimango dito, no. Ayan. Ayan ang ginagawa ng tatay ko dito, no. Ayan. Biyanan kong lalaki, araw-araw, palipas oras niya, manghuli ng alimango dito, ayan. So yan na yung isa sa mga isda na nahuli namin sabay nung mga alimango, mga gawiks, no. Ayan yung isa at mayroon pa dyan. At ito pa yung isang isda, mga gawiks. Ayan. So ito. Ayan. Magkasama silang dalawa, magkalapit. So yan, mga gawiks. Yun. Ayan na. So yan pa yung isa. So yan yung mga gawiks, no. Ay, yung isa sa mga alimangong nahuli natin. Ayan. Oh, see. Ayan. Tatanggalin ngayon yan dyan, mga gawiks, para yan ay pwede nang pakinabangan. <laughs> Yan.
So yun na mga gawiks, tayo ay mauna na daw uuwi, no? Dahil sa ayusin pa niya yung kanyang lambat at siyempre kasama na yung dalawang isda. Ayan.
Ako na itinlo ano.
Oo, kay Ara.
Una na to.
So, yan na mga gawiks, dalawang alimango at dalawang isda yung ating nakuha dito, no. Yan, sinamahan nga natin si tatay sa pagbatak sa pukot niya, no. Ayan, so tayo ay pauwi na. So bye bye, yahoo, masayang buhay at masayang umaga. May grasya tayo na papasalamatan kay Lord, no, sa pang-araw-araw. So iwan